Sa mga kabikir natin na gustong magluto ng egg pie na walang oven, magluto tayo ng egg pie mga kabikir sa ating mga kaldero. Simpleng recipe lang ito, madaling gawin at masarap mga kabikir. Ito ang mga ingredients: 1 1/4 cup all-purpose flour, 1/3 cup white sugar, 1/4 teaspoon salt, 1/2 teaspoon baking powder, 1/4 cup water. Tunaw-tunawin lang ang white sugar, tapos maglagay tayo ng 1/4 cup margarine. Tuloy lang ang paghalo mga kabikir. Madaling haluin lang ito mga kabikir, 2 minutes okay na. Pagkatapos kong mahalo, nilapad ko na, madali lang ito mga kabikir ilapad. Tapos kapag nalapad na, ganito na, ilagay na natin sa ating hulmahan. 20 by 4 cm around pan ang ating hulmahan mga kabikir. Sa pag-design naman, napakadaling gawin lang. Ganito lang oh, panoorin niyo mga kabikir oh. Kayang-kaya niyo mga kabikir. Ito na mga kabikir oh. Pagkatapos isunod natin sa pagtimpla ang 4 na pirasong itlog, 3/4 cup white sugar, 1 can evap milk kahit anong brand, 360 ml mga kabikir. Haluin lang natin. Kailangan matunaw ang white sugar. Pagkatapos lutuin. Sa kaldero, naglagay ako ng patungan, idouble ko lang para may distansya sa puwit ng kaldero at hindi madaling masunog ang ating egg pie. Katamtamang apoy lang ito mga kabikir ha. Sa filling natin hindi naubos mga kabikir, may kunti tayong sobra. Takip lang ng kaldero ang itakip. 45 minutes naluto ito mga kabikir ang ating egg pie. Ito na mga kabikir oh, luto na ang ating masarap na egg pie.